Pinagbibitiw rin sa pwesto ng grupong migrante si Pangulong Noynoy Aquino dahil umano sa pagpapabaya nito sa kapakanan ng mga kababayan nating OFW. Mula sa Mendiola sa Maynila, may ulat on the spot si JP Soriano. JP?
Maris, isang kilos protesta nga ang ginawa dito sa Mendiola ng militanteng grupong migrante upang ipanawagan ang resignation ni Pangulong Aquino dahil hindi umano natutugunan ang pangangailangan ng mga OFWs. At Maris, bitbit nga ang kanilang mga placards na nanawagan ng resignation ni PNoy at bukod nga doon sa hindi daw naaalagaan ang pangangailangan ng OFWs, pati yung mga nangyari sa Mamasapano ay isa sa mga dahilan kung bakit daw dapat mag-resign itong si PNoy. Kasama rin nila, Maris, ang asawa ng isang OFW na si Rochelle Masubay na namatay habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Nagpakamatay daw si Rochelle, Maris, matapos makitang may saksak pero hindi naniniwala rito ang kanyang asawa at ang migrante. Unang tingin pa lang daw sa mga dokumentong makikita raw na hindi simpleng pagkamatay o pagpapakamatay ang ginawa ni Rochelle, kundi pinatay daw ang OFW. Ayon sa migrante, July namatay si Rochelle pero nitong Enero lang ipinaalam sa kanyang pamilya. May pagtatakip daw sa mga naganap kaya kahit paulit-ulit na kinokontak ng pamilya. Ayon sa migrante, isang pananagutan daw ito ng DFA, Consulate at Embassy ng Pilipinas. Kaya magtitikit din daw sila sa DFA. At Maris, sinusubukan pa rin natin makuha ang pahayag ng DFA at ang Malacanang kaugnay dito at agad din naman daw agad din namang nag-disperse ang militanteng grupo dito sa Mendiola. At yan muna ang latest. Balik sa iyo, Maris.
Maraming salamat, JP Soriano.